Linggo, ano ang mabuting balita at ano ang santo, ating alamin, ating pakinggan. Jesus appears to his disciples. Nagpapakita si Jesus sa kanya mga alagad. Ang Ebanghelyo ay nagbibigay ng ilang mahahalagang aral at puntos. Una, pagkilala kay Jesus sa paghati ng tinapay. Knowing Jesus in the breaking of bread. Ang mga alagad ay nag-ugnay ng kanilang mga karanasan tungkol sa kung paano nila nakilala si Jesus habang sila'y naghati-hati ng tinapay. Ito ay nagpapahiwatig na maaaring makilala si Jesus sa pamamagitan ng mga ordinaryong gawain ng buhay tulad ng kumakain ng hapunan at hindi lamang sa mga milagroso o espiritual na karanasan. Pangalawa, pagkapuot at kapatawaran ng kasalanan. Hate and forgiveness of sin. Sa Luke chapter twenty-four verse thirty-five to forty-eight, nagpapakita ito ng simbolo ng pagkapuot at kapatawaran ng mga kasalanan ng lahat ng tao. Ang mga alagad ay natanto ang malaking misteryo ng pagkabuhay na mag-uli ni Jesus na may kagalakan. Pangtatlo, mensaheng pangkapayapaan ni Jesus, Jesus' Peace Message. Sa mga talatang ito, si Jesus ay lumitaw sa kanyang mga alagad at binati sila ng kapayapaan ay sumainyo. Ito ay nagpapahiwatig ng kanyang hangarin na magdala ng kapayapaan at kapanatagan sa kanyang mga tagasunod. Pang-apat, ang tawag ni Jesus sa mga alagad, Jesus' call to the disciples. Sa mga talatang ito, ipinaliwanag ni Luke na ang pagkapuot at kapatawaran ng mga kasalanan ay dapat ipahayag sa pangalan ni Jesus sa lahat ng bansa na nagsisimula mula sa Jerusalem. Ito ang kuwento ng mga gawa sa maikling salita. Panglima, ang mga alagad bilang mga saksi, the disciples as witnesses. Sa dulo ng talatang ito, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad na sila ay mga saksi ng mga bagay na ito, na nagpapahiwatig na ang bawat isa sa atin ay tinatawag na maging saksi sa mabuting balita ng kanyang pagkabuhay na mag-uli. Sa pagtatapos, sa pangkalahatan, ang pagtatapos ng Luke chapter twenty-four verse thirty-five to forty-eight ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagkilala kay Jesus bilang tunay na tao at tagapagligtas, at ang tawag sa mga alagad na maging mga saksi at ipahayag ang ebanghelyo sa lahat ng tao.
Thanks God. Nawa po nagustuhan niyo ang video ni Brother Chris at nawa po makasama kayo kay Brother Chris sa pagpapalaganap ng katotohanan sa pamamagitan ng pag-share ng mga video at upang kabahagi din kayo sa paglilingkod niya sa Diyos. Patuloy niyo lang po siya ay like, follow, and comment, at subscribe sa kanyang YouTube channel, iBro Chris Channel. Pagpalain po tayo ng Diyos. God bless you.